Nagsungit man ang panahon, hindi ito nakapigil sa pagdagsa ng mga kababayan mula sa iba't ibang bayan sa Sultan Kudarat at mga kalapit bayan. Sino ba naman ang di matatakam dahil sa abot sa 51 na mga baka ang nilitson at ipinakain ng libre? Pero bago pa man nagsimula, labis na nag-enjoy ang mga kabataan sa mga larong Pinoy. Kabilang dito ang palo sebo, hulihan ng manok at sipa sa manggis.
Sana yung inyong mga camera at
Ele! Oh, si Papa Pesay!
Refrigerator.
Ang Halal Lechon Baka Festival ay kauna-unahang isinagawa sa probinsya. Layo nito na maipadama sa mga kababayan ang selebrasyon ng mga Muslim sa Eid'l Adha o Feast of Sacrifice, kung saan mula sa magkaiba-ibang relihiyon o paniniwala ay walang hadlang na maiparamdam ang pagmamahal.
Ano ba ang mabuting gawa? Ang sabi ng ating propeta sallallahu alaihi wasallam, magpakain at magsalam ka sa mga kakilala mo at hindi mo kakilala. At yan po ang ating ginagawa sa gabing ito. Mga kababayan ko, dito sa lalawigan ng Sultan Kudarat, marami po mga Ilocano, marami Ilonggo, marami mga kapatid natin Kristiyano, at minority po ang mga Muslim at mga Lumad. Pero tayo po ay masaya dahil tuwing nagkakaroon ng mga okasyon ng mga kapatid natin Kristiyano, ay talagang pinapadama nila ang pagmamahal nila sa lahat ng ating mga kababayan. Tuwing may kasal, tuwing may binyag, tuwing may kaarawan, Christmas o New Year, hindi nagdadalawang isip ang ating mga kapatid na Kristiyano na mag-invite sa ating lahat. Ngayon, sabi ko, dapat ibalik natin ang mabuting gawa nila sa atin. Tayo mga Muslim, sa ating Eid ay magpapakain tayo. Muslim and non-Muslim, welcome na welcome.
Okay lang, mas nalipay. Kay nakakadto kami diri. Nalipay man ako nga makalagaw kami diri.
Di makakaon pa gid karon.
Oo.
<laughs> Masaya po kasi syempre as a Muslim, may opportunity kami na makisali sa ano, maka-experience yung festival. Masaya po kasi nagkakaisa yung ano, in terms of kahit iba-iba yung religion natin, nagkakaisa po tayo. Opinion ko sana magtuloy-tuloy yung ganitong ano, like hindi po ibig sabihin na magkakaiba tayo ng religion is magkakaiba na rin tayo ng pananaw sa buhay.
Umulan man, tuloy pa rin ang kasiyahan. May mga cultural presentations.
Pero ang pinakainabangan ng iba ay ang paraffle sa mga dumalo mula sa iba't ibang mapapanalunan, tulad na lang ng mga sako-sakong dami ng bigas at appliances.
Yan ang ating dahilan kung bakit nais ko po bilang Governor ng Sultan Kudarat na buksan ang mga programang ito para makita ng lahat ang kultura ng mga Muslim, makita ng lahat na ang mga Muslim dito sa Sultan Kudarat sumasang-ayon sa unity in diversity, at makita ng lahat na tayo po, iba-iba ang ating paniniwala, iba-ibang pinanggalingan, iba-iba ang ating tribo, ngunit ang ating adhikain ay pawang kabutihan para sa lahat. Kaya sa Eid al-Adha celebration na ito, sa ating pagpapakain sa ating mga kababayan, itong Maikling Kanduli Festival na ito, ito po ay magpapahiwatig na mensahe na tayo po united despite diversity, na tayo po we not only tolerate, but we also love our differences, na tayo po, Muslim, Kristiyano at Lumad, united at bukas ang ating mga puso at ating mga kamay upang yakapin at mahalin ang bawat isa.
Lubos din na nagpasalamat ang probinsya sa mga biyayang natanggap, katulad na lang ng pagkapanalo at pagkilala kamakailan sa kanilang probinsya sa may mga pinakamasarap na produktong kape sa buong bansa. Bukod dito, isinusulong din sa lalawigan ang halal tourism, kabilang na dito ang halal roasting industry. Sa ngayon, bukod sa halal poultry farming bilang frontrunner ng halal industry ng bansa, mayroon na ring halal slaughterhouse sa bayan ng munisipalidad ng Lutayan at susunod na rin ang halal laboratory na ipapatayo sa Tacurong City na siyang magbubukas sa halal food terminal mula sa lalawigan. Mula sa Isulan, Sultan Kudarat Province, ako si Ferdinand Cabrera ng Kutang Bato News para sa NewsLine Philippines. Stay safe!